Hello, mga kaabay, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Ito ako, ga-vlog na lang, ma-vlog na lang ako. Ayan. Yun ang mga kaabay at ang isang mapagpala na araw. Dito sa amin po ngayon, kaabay, walang pasok dahil gawa ng may bagyo o bagyo daw. Pero hindi na. Daming mga bata, maraming mga bata. Pero wala kaming klase. Wala klase. So, nag-uwian na. Ayun. Vlog-vlog lang ta ngayon, mga kaabay. Para may upload po tayo sa ating YouTube channel. Ayan. May mga bata ay naglalaro ng volleyball. Ito tayo. Ikot po tayo, ikot tayo. Ikot tayo. Ayan. Wala na pong mga bata rito. Wala nang mga bata. Ito lang. Vlog-vlog lang po tayo muna. Ang daming magagandang bulaklak dito, mga kaabay. Ano? Daming mga bulaklak. Excuse me. Daming mga bulaklak. Ay, kaibigan ko po dito na teacher na si Ma'am Marimar. Umuwi na po sila.
Umuwi na po sila kasi gawa ng wala na pumasok kasi malakas ang ulan kanina. Pero ngayon, mainit na, mga kaabay. Mainit na. Daming dahon ng ano, mga dahon tuyo. Eh, akin kasi ito dito, mga kaabay, lugar. Pwesto area to. Papunta roon. Kahit ano, mga kaabay, kahit anong trabaho, pasukin natin. Sabi nga nila, bakit daw ako nagtatrabaho pa daw dito kasi gawa ng may trabaho naman daw ako na ano, nagdu-duty naman daw ako sa police station. Sabi ko sa kanila, kailangan po nag-aaral, may college, kailangan po magsipag. Hindi po pwede magtamad-tamad kasi may pinag-aaral po tayo. Kaya ginawa natin ang trabaho. Kailangan natin hindi po tayo patay-patay sa pawala-wala tayo sa trabaho kasi gawa ng may pinagpaaral po tayo. Kailangan natin magtrabaho ng magtrabaho. Bibili po tayo ng GoPro, mga kaabay. Ang hirap kasi nitong wala tang GoPro.
Papakuan ko ba, Bacolod Housing, Bacolod. Para picture ko. Hindi. Hindi, eh, ang picture mo to, ipadala ko to kabay, kamo ngayo sa kuan sila ng clearance. Ano clearance mo?
Ang ganda ng mga bulaklak.
Bacolod Housing. Clearance yan, oh. Papa, are, are, oh. Tatawan mo, ah. Ay, clearance.
Punta tayo dito sa baba. Araw-araw, nakailaw pa. Bukas ang ilaw. Dito tayo sa baba. Ang ganda rito, mga kaabay. Wala talaga ka init-init. Ang ganda rito ng view, lugar. Mapunong kahoy.
Punta tayo dito, mga kaabay. Ayan. Malamig dito, mga kaabay. Sarap dito mag-standby. Dito muna po ako mag-standby kasi masarap dito. Malamig ang panahon. Ayan, ang ganda ng mga punong kahoy. Malakas ang hangin. Ayan, kabila, mga kaabay. High school po na yan, kaabay. High school. High school yan dyan, high school. Mandalagan National High School. Ayan sa kabila. Mas maganda kasi dito kasi malilim. Agay ah. Ayan.
National High School. Ayan. Ang ganda rito. Ang ganda-ganda. Diyos ko, daming punong kahoy. Maganda dito. Ganda. Mga bulaklak.
Maganda rito, mga kaabay. Ang ganda rito talaga. Parang hindi ko magsasawa dito sa kaka-vlog. Kasi magandang view po rito. Mga punong kahoy. Arang aming alagang si Arikison. Arikison.
Nagligya damo sa bugas. Nagligya damo sa bugas. Ikaw eh.
Naman.
Damo ka bugas,
Ari ang tigana sa imo.
Ha?
Ari kay ma-insakto gid ang kwarta ya, maabot sa maskara. Makuan ta. Oh, bro, makaon ta liwat.
Tayo ko.
Ha?
Ah, ano ko to, be?
Tana.
Ano na, parang yamis? Ano, gago, di ako yan. Makakaon ako na.
Eh, malalisay naman ta?
Oo, ah.
Malagyo sa
Gahod sa imo? Ay, Diyos ko. Ayan, mga kaabay, oh. Mandalagan Elementary School.
Volleyball.
Punta ta doon sa nagba-volleyball.
Punta tayo doon, mga kaabay, sa nagbabalibol ng mga bata. Ito, mga kaabay, oh. Ang ganda rito. Ang ganda ng view. Office ng principal.
Ayan. Bali, nandito po ako, mga kaabay, sa court. Sa court ng ano, sa elementary school. Ito yata sila, may laro yata to sila. Kaya nag-ano sila, nagpa-practice ng maigi. Ayun, mga kaabay, nagpa-practice. Ito, wala. Ayan sila, oh. Way ga-practice? Oh, shout out da sa wala, hindi nagpa-practice. Ayan, mga kaabay. Ikot na naman tayo, mga kaabay, ikot. Punta tayo dito sa kabila. Ikot. Mahirap kasi, kaabay, mga wala tayong selfie stick. Kamay lang ang hawak. Mega mega love shout out sa ating mga ka-team YouTuber. Lalo-lalo na po sa ating host na si Host Jovan Pogi. <laughs> Hanggang dito na lang, mga kaabay, at sa ulit. Maraming maraming salamat, mga kaabay, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Okay, bye-bye.